Oh, gandang umaga. Dito na yung baha na, na dumating sa amin sa Sabang, Barangay Cabayugan. Ito yung four point Siridan. Oh, may gwapo pang dumadaan, oh. Yan ang baha. Dito sa kalsada. Area, no, area ng four point saka Siridan. Yan mo, ilog na ito. Dagat. Malalim na talaga. Kawawa yung mga sasakyan na dumadaan, yung lalo na kung ang mga motor.
Kaya no, tulak.
Hindi kaya, hindi kaya yan ang motor mo.
Tulak lang ba?
<laughs> Grabe oh. Patay. Sabi ko na eh. Hindi kaya yan. Patay ang motor. Oh, kagawa, di ka makatawid. Ha? Hindi kaya? Uh, si Kagawad oh. Gary Losares. Ano masabi mo sa bagyo natin at sa baha natin?
Grabe. Grabe baha. Ulan.
<laughs>
Gabi pa.
Grabe ang ulan eh, magdamag.
<laughs> Tingnan motor. Oh, ba't yan pinasok? Kanina pa doon?
Uy, na, hindi na nga yan makatagos, eh, ano pa talaga. Lalo pa yung magkalawang kasi ibang kulay ng tubig.
Hindi yata ito tulak.
Hirap na yung ano, ano, baha. Grabe. Yung mga tao, galakad lang sa tubig. Oh, hanggang dito na lang. Video-video lang. Maraming salamat sa nanonood.